Kuys Jhong, ibinalita naghihintay sa backstage si Daddy Paulo. Kaya pala biglang nawala si Kimmy matapos ang opening. May ganap pala sila today. Kilig overload. Ang daming naghihintay ng mga tagahanga sa Showtime Live. Ito kasi ang ibinahagi ni Meme Vice na may surprise guest siya mamaya sa event sa Circle. Kaya abangers na ang lahat. Ayon nga sa mga komento, just imagine, ang sarap mahalin ng KimPau. Ang daming raket ng dalawa. Aabangan talaga namin sila sa live. Sila pala ang tinutukoy na guest ni Meme Vice. Full support tayo. Late na kasi nating nalaman na ang KimPau ang guest. Team bahay na lang tayo. Kilig overload naman. Naghihintay na pala si Daddy Paulo kay Kimmy. Kaya pala biglang nawala sa next segment. Ayon pa sa isang komento, paganda ng paganda ang idol natin. Hindi nauubusan ng energy. Palaging nakangiti. Abangers kami sa mga ayuda. Tutok kami ngayon sa social media, KimPau. Ilan lang yan sa mga banat ng fans. In fairness, sa KimPau, hindi napapagod sa mga ganap. Lalo na itong si Kimmy, walang tigil sa pagpasok sa Showtime. Kahit pagod na sa araw-araw na work nila ni Paulo Avelino. Nakakabilib ka. Inspired na inspired ang lahat sa'yo. Huwag magbabago, patuloy lang ang maging mabait at humble na tao. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.